Kasabay ng selebrasyon ng Tourism Month, pinangunahan ni Mayor Caesar Dy Jr. ang pagbubukas ng iba't ibang aktibidad na layong itampok ang mayamang kultura at turismo ng lungsod.
Hinikayat ng alkalde ang mga hotel at restaurant owners na magpa-accredit sa Tourism Office upang maisama sa mga programa ng pamahalaang panlungsod at higit pang mapaunlad ang turismo sa Cauayan. Tampok sa mga inihandang gawain ang Laro ng Lahi at iba pang aktibidad sa Hacienda San Luis bilang pagbibigay halaga sa lokal na tradisyon. Kaugnay nito, magsisimula rin ngayong araw, October 1, 2025, ang Patronal Fiesta Banchetto na sasabayan ng baratillio at ang muling pag-host ng lungsod ng Dualton sa darating na October 5. Ido-donate ang lahat ng proceeds mula sa Dualton para sa mga Cauayeño na nangangailangan ng tulong medikal, partikular sa mga pasyenteng nasa therapy center. Dagdag pa rito, inaanyayahan ng alkalde ang mga racing enthusiast na magparehistro sa BGD Sports Complex para sa gaganaping camping at racing simula October 4 sa Hacienda San Luis. Ayon kay Mayor Dy, ang mga aktibidad na ito ay hindi lamang pagdiriwang ng fiesta at turismo, kundi isang pagtitipon para sa bayan na nagtataguyod ng kasiyahan, kalusugan at malasakit sa kapwa.
Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division na pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-DTX 500 na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo. Para maging healthy, mag-DTX 500 palagi. Para sa IFM News, ako si Idol Sena Mariakdang, Idol.
IFM News.